Ano ba yan? Ang daming dahon dito sa pool! Princess, tara na! Umuwi na tayo! Babalik na tayo sa Cavite! Saglit lang, Bebang! Lilinisin ko lang tong pool natin, oh! Ang dumi kasi! Ay, ganun ba? Sige, maglinis din muna ako dun sa may taas. Buti na lang may pangsandok ako dito. <laughs> Yahoo! Dapat, lagi malinis tong pool para masarap maligo. Princess! Bebang! Nakahanda na ba kayo? Naready niyo na ba yung gamit niyo? Nakaimpake na kami, Iska. Maglinis lang kami ni Bebang bago tayo umuwi. Ako din! Magwawalis para malinis tong bahay kubo bago tayo umalis. <laughs>
Wow!
Nasaan na kaya si Boyong? Nakabihis na kaya siya? Silipin ko nga sa kwarto niya.
Oh no!
Hala! Si Boyong! Tulog pa! Ayaw pa ata niya umuwi! <laughs> Mamaya ko na nga lang siya gigisingin. <laughs> Princess! Tapos ka na bang maglinis ng pool? Malapit na to, Bebang! Konti na lang yung mga dahon. Wow! Ang linis na! Wala na yung mga dahon! <laughs> Bebang, pwede ba akong maligo sa pool? Nako, hindi na pwede, princess! Uwi na tayo! Ano ba yan? Gusto ko pa naman maligo. Sa susunod na lang, babalik pa naman tayo dito, di ba? Sige na nga, next time na lang, babalik pa naman tayo dito eh. Nako, anong oras na? Tanghali na, uwi pa kami sa Cavite. Bebang, bebang! Uy, Boyong, gising ka na! Magbihis ka na! Uwi na tayo! Saglit lang, antayin niyo ako! Maliligo lang ako! Okay, bilisan mo lang! Ikaw na lang inaantay namin! Sa swimming pool na ako maliligo! <laughs> La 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 la! Ang lamig-lamig ng tubig! <laughs> Princess, pwede ba akong maligo sa pool? Nako, hindi na pwede, Boyong! Nalinis ko na to! Ano ba yan? Ang damot mo naman! Sa CR ka na kaya maligo? May shower naman dun ah! Sige na nga! Sa banyo na lang ako maliligo! Ayos! May tubig sa shower! Masarap dito maligo! <laughs> Princess, nasaan na si Boyong? Naliligo siya sa banyo, Iska! May naisip ako! I-prank natin si Boyong! Iwan natin siya dito! Ayaw nga, no! Habang hindi niya tayo nakikita! <laughs> Wow! Parang ulan to shower! <laughs> Bebang! Bumaba ka na dyan!
Tara na! Nandyan na ako, Iska! Kunin niyo na yung mga gamit niyo! Takasan natin si Boyong! Nasaan na ba si Boyong? Nakabis na ba? Naliligo pa nga siya eh. Ang tagal niya, kaya mauna na tayo! Yahoo! Ang sarap-sarap maligo! <laughs> Tungtuwa pa si Boyong maligo ah! Sige, taguan natin siya! Kunwari, umuwi na tayo! <laughs> Tara na, Bebang! Princess, dalhin niyo na yung mga gamit niyo! <laughs> Akin na tong pasalubong para may pagkain ako! <laughs> Boyong, maiwan ka na! <laughs> Bye-bye, Kuba! Sa susunod na bakasyon, dito ulit kami! Bebang, halika na! Mahuli pa tayo ni Boyong! <laughs> Nandyan na ako!
A few moments later.
Ay, sa wakas! Tapos na akong maligo! <laughs> Bebang! Princess! Iska! Nasaan na kayo? Naku! Ako na lang natira dito sa bahay kubo! Iniwan ako! Ayoko rito mag-isa! Bebang! Antayin niyo ako!
Oh no!